Okay mga boss, pagka halimbawa ay walang power ang inyong motor, na-test nyo na lahat, nagawa nyo na lahat ng paraan, na troubleshoot, wala pa ding power, ay buksan nyo ang inyong magneto o inyong stator. Katulad ng ginawa namin dito, ay sunog na yung kanyang stator, nabili na yung may-ari nito ng stator. So pinaalis muna namin siya, tapos saka namin iba-vlog. <laughs> Ganito ang ginawa namin, meron kami ditong Honda Wave 100 na crankcase, meron tong stator, tinesting namin dito. Ibig sabihin, ang wiring nito ay iba. Iba yung kanyang socket. Pero yung kanyang source ng mga power na galing sa stator ay isa lang yan. Ang gagawin nyo lang, pagka halimbawa ay nangyari sa inyo to, putulin nyo dito. Ito kasi pinutol namin to, gawa ng sunog na yung kanyang socket. Kaya ngayon, para lang mapaandar siya, ang ginawa namin ay ganito. Halimbawa kayo ang gagawa, hanapin nyo yung black na <clears throat> hanapin nyo yung black na merong red na stripe. Tapos hanapin nyo din dito yung black na merong red na stripe. Yan. Pagsasamahin nyo yan, ito galing to dito sa ano, sa magneto. Pagsasamahin nyo yan ganyan, kailangan mag-connect sila. Yan, nakakonect na yan. Tapos yung pulser, kunin nyo din yung pulser. Hanapin nyo dito yung linya ng pulser. Ito yung linya ng pulser.
Blue with stripe.
Blue with white na stripe. Isa, i-connect nyo dito para lang mapaandar natin. Yan, nakakonect na yan. Tapos, hindi pa nakakonect yung kanyang tatlong wire. Meron ditong wire na isang yellow, isang puti, at meron pang green. Itong green na to, ground to. Pwede nating hindi na ikabit to gawa ng dito sa ating magneto wala naman siyang green. So itong green na to, pwede na natin itong hindi i-connect dahil yung green na yan ay yung ibang stator ay meron siyang ground din. Hindi naka-body ground yung kanyang stator. Kaya meron siyang green. Pero pag walang lumabas ditong green ay ground yun ng stator, ay huwag nyo na i-connect. Katulad nito, apat lang wire niya. Ito yung kanyang sa light coil. Basta yung dalawa yan sa charging niya ng battery. Papunta ng charging ng battery. Tapos ito na nga, nakakonect na yung kanyang black with red stripe. Tapos yung kanyang pulser na blue with white na stripe. Aandar na yan. Tingnan nyo mabuti mga boss, wala nang nakakonect dito yung iba kundi ito lang dalawang ito. Aandar yan.
On natin. Tapos, start. Yan, makikita nyo mga boss, umandar siya. I-connect naman natin. Kaya wala siyang power. Dahil hindi nakakonect itong kanyang sa charging. Hanapin naman natin dito yung kanyang sa charging. Patay muna natin. Baka tayo ay makasunog. Hanapin natin dito yung yellow. Tapos dito naman ay yellow. Saksak natin yung yellow dito. Tapos dito naman sa kabila, hanapin natin yung white. Ito yung white. Saksak natin dito sa tapat ng white. Yan. Meron na yung charge. Nagcha-charge na yan. Start natin. Yan. Kakunti pa ang kanyang karga. Overcharge to. Kaya ito ganito. Sama ng tunog ng busina eh. So ayan mga boss, kung makikita nyo, yan ay Motorstar, ito ay Honda. Magkaparehas lang siya ng sa Motorstar. Pero ang ginawa namin dito mga boss, ay tinanggal namin yung kanyang magneto. Gawa ng yung magneto niya malaki, mas malaki. Ang gagawin nyo, yung magneto ng Honda ay kukunin nyo, ikakabit nyo dito, magkasukat din lang yan. Para yung kanyang magneto at saka yung kanyang stator ay magmatch. Pag nagmatch yan, sigurado yan na andar yan, lalo na't yung inyong magneto ay maliit. So tatanggalin muna natin to, pakita lang natin sa inyo kung ano yung nasa loob. So bali converted na nga lang to. Baliktad pala. Yan, magkasukat lang yan. Motorstar to Honda.
Dahon.
Yan. Tingnan natin mabuti.
Yun.
Ayan. Yan ang Honda. Malinis siya. Tapos kung titingnan nyo to, mas maliit. Ayan, mas maliit. Ito malaki, ito maliit. Ang ginawa namin dyan, pinagpalit lang namin. Kailangan baliktad ang proseso natin yan. Oh. Dapat una yung pagkakabit. Tama lang yun para makita nyo agad yung ating conversion.
Pero pagka ganyan, huwag nyo munang itutuloy ng hugot yung kanyang nut dahil gagamitan natin yan ng
Special.
puller.
Di kahit tanggalin mo na. Okay lang yan. Tutukod pa. Tanggalin mo na, tutukod pa.
Sige, pwede rin naman.
Nakidaw-daw na ako mga boss.
<clears throat> Para makita nyo lang na magkasukat ang Honda at saka ang Motorstar. Kaya natin ito ipapakita sa inyo mga boss.
Papakita ko na ba ang isa pang conversion ng Motorstar?
<laughs> Meron din tayo diyang isang conversion eh. Isang converted.
Higpit, higpit.
Tanggalin natin to. Maluwag lang siyang tanggalin. Maluwan lang. Oops. Tapos ibabalik natin tong kanyang original. Mayroon siyang ano eh. Mayroon siyang natanggal na
Bendix.
isang bearing ng Bendix drive. Ilalim natin. Ay, tatanggal talaga siya.
Nalalaglag. Iilalim mo na lang.
Problema natin.
Lagyan mo kayang grasa.
Natatanggal lahat eh.
What if lagyan ng grasa?
Pwede rin naman.
Boss, makikihawak ng camera. Ikaw muna.
Ito ay Motorstar na agang-aga ay customer natin na i-convert natin. Naglalangis na yung kanyang magneto. Palitin na din ito ng oil seal sa loob dito. Palitin na yan. Dapat pinapalitan na din natin. Sa susunod, papapalitan na natin to. At baka kaya nasunog yung kanyang ano. Yan. So ganun lang. Ibabalik lang natin to. Pag naibalik natin to, yung kanyang grasahan daw natin para hindi malaglag.
Naisip mo yan? Di mo naisip yun, no?
Naisip yun. Yan.
Laglag. Ang lalaglag.
Ibabalik na natin. Sana hindi malaglag. Ayan. Tama na ka.
Palapatain muna.
Yun. Lumapat na.
Salpak. Ito, boss.
At yan naman sadya ay para dyan. Tinanggal lang natin. Para lang mapaandar natin. Walang alam yung may-ari na paandar na natin yung kanyang motor.
Unit. Ito, boss. 14, boss.
Okay.
Inaantay na natin mga boss.
Ganun lang. So antay na lang natin yung stator na binibili, kakabit natin dito. Tapos pag naikabit, andar na yan. At least alam na natin ang sira talaga ay yung kanyang stator. Gawa na yung kanyang stator ay amoy na, sunog na, ng itim na. Mamaya pakita ko sa inyo yung kanyang kulay. Hindi katulad nito na kulay tanso pa.
Ang itim-itim na talaga.
So antay lang natin yung kanyang stator na binibili at ikakabit natin. Okay na yan. So maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video.
Sa susunod.
Okay, ito mga boss yung nasunog na stator. Talagang itim na siya. Tapos pagka inamoy mo ay amoy sunog. Dapat wala siyang amoy. Amoy bago lang pero hindi amoy sunog. Amoy sunog talaga siya kaya pinalitan na natin. So nagdamay-damay na siya. Nangyari nito, kaya pala siya ay nasunog, ay nag-overcharge, tapos nasunog yung wire, nagdikit yung wire, ayun. Nagkalitse-litse na, nasunog na ang kanyang stator.